Hello guys, so ikakabit natin tong bracket ng ating Mio Gear Yamaha. So nakabili tayo nitong uh, bracket. So hindi ko alam paano install, install pero try natin ikabit tong bracket na nabili ko sa Lazada. Nasa seven hundred plus yan kasama na yung shipping yan. So six six nine, <clears throat> seven hundred twenty pag may shipping. So ayun, kailangan natin ng T-wrench dyan eh. So wala ako, manghihiram muna ako. So ito, natanggal na natin siya ka. Nakahiram tayo ng uh, T-wrench. Nakakabit na natin siya. So ayan. So apat na ano yan, screw yan eh. Ayan. Ayan yung hawak ng kuya. T-wrench yan. Kakabit na. Ayan, kailangan nyo ng ganyan. Kasi hindi kakayanin pag yung normal na ano lang eh. At uh, kapit na kapit. So itatago ko na itong luma or kung may ano pwedeng ibenta. Ayan. Balik natin ulit. Tapos nilagay na natin tong ano base ng ano ating top box. So ito yung itsura niyan. Lalagay natin yung apat na screw dyan sa butas. Ito yung T-wrench na ginamit. ten millimeter yan eh. Ayan, yung size ng ating screw doon sa ano bracket. So ayan. Apat yan. Hindi na namin nilagay yung mahaba na parang may ano korba. Pagkatapos na ilalagay na itong plate, may apat na screw yan. Lalagay lang natin. Lalagay natin yan. Dikit lang yan eh. Pasok lang yung butas. Tapos, itong apat na screw. Screw natin. Tapos, ito na. Lalagay na natin top box. I-click lang yan. Ipapasok lang yan sa butas yan. May butas yan eh. Tutusok nyo lang dyan. Yun, yun. Tutusok nyo lang dyan sa butas. Pag nag, narinig nyo yung click, yun na yun. Yan. Itong top box na to, nabili ko din to sa ano, Lazada. Tingnan nyo na lang yung screenshot ko. Nasa one plus yan. one nine ata la total kasama shipping yan. Yan yung apat na screw sa ilalim. Hindi ko na kina-, pinakabit yung ano kasi ayaw magpumasok eh. Hindi siya swak. Sa inyo yung itsura nating Yamaha. Uh, gear, Mio Gear. Yan. Ganyan siya. forty-five liters yung ating top box.